Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 17, 2025. Ngayong ika-17 ng Abril, habang sumisikat ang araw at unti-unting pinupuno ng liwanag ang mundo, isang makulay na tela ng koneksyon at inspirasyon ang inihahandog sa iyo ng kalawakan. Sa araw na ito, ang enerhiya sa paligid mo ay tila isang marahang bulong na humihimok sa iyong sumunod sa tibok ng iyong damdamin at tuklasin ang mga hangarin na matagal mo nang iniingatan sa loob ng iyong puso. Bilang isang Gemini, likas kang palabiro, mausisa, at mahilig makisalamuha. Kaya naman ngayon ay isang napakagandang panahon upang yakapin ang iyong likas na pagkatao, ang pagiging isang masayahing kaluluwa na may likas na kakayahang buhayin ang kahit anong silid na kanyang papasukan. Sa araw na ito, hayaan mong ang iyong pagiging social butterfly ay lumipad ng malaya sa hangin ng posibilidad. Kumonekta sa mga taong nagbibigay liwanag at saya sa iyong buhay, mga taong nagbibigay sigla at nagpaparamdam sa iyo ng pag-asa. Ang kanilang positibong enerhiya ay maaaring magsindi ng apoy sa iyong puso, isang apoy na magdadala ng bagong sigla, bagong pananaw, at isang panibagong inspirasyon upang ituloy ang mga bagay na tunay mong mahal. Tandaan, minsan ang simpleng pakikipag-usap, isang taos-pusong tawa, o kahit ang simpleng presensya ng isang taong may mabuting intensyon ay maaaring magbukas ng pintuan tungo sa pagbabago. Habang ikaw ay patuloy na humaharap sa mga sitwasyong dumarating ngayong araw, bigyang pansin mo ang mga damdaming kusang bumubukal mula sa iyong kalooban. Ang iyong masidhing enerhiya, na parang apoy na hindi nauupos, ay may kakayahang hubugin hindi lamang ang iyong mga desisyon, kundi pati na rin ang mga interaksyon mo sa iba. Kaya't maging maingat sa pagpili ng iyong mga salita at kilos. Ang bawat galaw mo ngayon ay may potensyal na magbunga ng malaking epekto sa hinaharap, kaya't piliin mo ang pag-ibig, pasensya, at kabutihang loob bilang iyong mga gabay. Isipin mo ang araw na ito bilang isang malinis na kanvas na maaari mong pinturahan ng kahit anong larawan ng pangarap mo, walang limitasyon, walang hadlang, basta't ito ay pinapanday mo ng sinseridad at tiyaga. Kung sakaling makaramdam ka ng pagkalito o pagod, ang kalikasan ang isa sa iyong pinakamahusay na kaalyado ngayon. Isang sandali lamang sa piling ng mga puno, hangin, at liwanag ng araw ay sapat na upang muling ipaalala sa iyo kung sino ka at bakit ka nagsimula.
Hanapin mo ang katahimikan sa isang lugar kung saan naririnig mo ang huni ng mga ibon o ang banayad na ihip ng hangin, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan na hindi maibibigay ng teknolohiya o ingay ng lungsod. Ang kalikasan ay tila salamin ng iyong sariling kaluluwa, payapa, malikhain, at puno ng kababalaghan. Kapag muling nagkita ang iyong enerhiya at ang katahimikan ng mundo, mas madali mong mauunawaan ang susunod mong hakbang sa iyong personal na landas. Hayaan mong ang araw na ito ay magsilbing paalala na walang masama sa pagiging mapangarapin. Sa katunayan, ang iyong kakayahang mangarap ng malaki ay isang biyaya na dapat mong yakapin, hindi itago. Sa bawat pag-uusap mo ngayon, kahit gaano ito kasimple o kalalim, ay maaaring nakatago ang isang aral, isang oportunidad, o isang daan patungo sa tagumpay na hindi mo inaasahan. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga ideya o isiwalat ang iyong damdamin, sapagkat ang tapat na komunikasyon ay isang napakalakas na sandata na taglay mo. Ang mga talento mo sa pakikipag-ugnayan at malikhaing pag-isip ay maaaring magbukas ng pinto sa mga lugar na dati ay hindi mo inaasahang mararating. Kaya't ngayon, ibukas mo ang iyong puso at isipan sa lahat ng maaaring mangyari. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat. Ang kailangan lamang ay ang pananalig sa iyong sarili at sa mas mataas na layunin ng iyong paglalakbay. Maging bukas sa pagtanggap ng mga biyayang darating, at maging mapagpasalamat sa maliliit na bagay, sapagkat sa mga munting galak nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang ating araw-araw. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay ay dilaw, isang kulay ng liwanag, kalinawan, at kasayahan. Magsuot ka man ng damit na dilaw o magkaroon ng kahit isang bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaaring ito ang magsilbing paalala na liwanag ay laging nasa loob mo. Ang maswerteng numero mo naman ngayon ay 11 at 22, mga numerong may malalim na espiritual na kahulugan, sumisimbolo ng pagkakaisa, balanse, at kaganapan. Para sa maswerteng gawain, subukan mong makipag-usap sa isang matagal mo nang hindi nakakausap o magsimula ng isang proyekto na matagal mo nang isinasantabi. Ito ay maaaring magbunga ng magandang resulta at panibagong inspirasyon. Bilang panghuling paalala, yakapin mo ang araw na ito na parang isang alon ng posibilidad. Ang mundo ay hindi kailanman naging sarado para sa iyo, sa halip, ito ay isang masiglang entablado na laging naghihintay sa iyong pagganap. Huwag mong hayaang matabunan ng pag-aalinlangan ang iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong galing, sa iyong puso, at sa biyayang dumarating kahit hindi natin ito laging napapansin. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng nakamit, kundi sa lalim ng pagpapahalaga mo sa mga bagay na totoo at makabuluhan sa iyo. Tapusin mo ang araw na ito ng may ngiti at pananabik sa bukas. Sapagkat sa bawat pagsikat ng araw, panibagong pagkakataon ang inihahandog sa iyo upang mamuhay ng totoo, maligaya, at malaya.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.